Hello ate, good evening. Napadala ko na yung mga sana natanggap mo na yon, yung pinangako ko sa'yo. Alam ko magiging masaya kapag natanggap mo yon. Pati si kuya, pinadalan ko din yung asawa mo.
Ma'am, thank you. Salamat, ma'am. Eh, masaya ako, ma'am. Umiyak naman ako, ma'am, sa masaya.
Nako, hmm, umiiyak naman. Ito, matagal na naibigay ito at ngayon lang kasi ako nakapunta. Ngayon, bubuksan na niya at titignan yung simple na regalo niya.
Hoy, aguri kayo!
Kita, nagdownload ko yan.
Sana nasa mabuting kalagayan kayo parati. Maraming maraming salamat sa pagpapakain mo sa amin noon. Nung galing kami ng falls. Dahil talagang gutom na gutom kami noon, kung di mo kami pinakain, wala, talagang gutom kami. <laughs> Kaya maraming maraming salamat. And then sana magkita pa tayo ulit, makabalik ako dyan. Ingat kayo parate. Bye!
Ma'am, salamat sa regalo mo sa akin, ma'am. Eh, kasi, ma'am, masaya ako. Umiyak na naman ako, ma'am.
Abo, kailangan nila itong relo sa bundok.
Sana, oh, oh, sir, sa uh, dumarating ka sa, umuwi ka sa Pasko, ma'am, ah. May, may regalo ako sa iyo.
Ayun.
Kapalit ito, ma'am.
Mm-mm.
Bye, ma'am.
Okay, sige ante.
Oh, ma'am, kakatapos na lang ano, bagyo. Kasi, ma'am, tutulungan na kami ng ano, bahay namin. Eh, kasi sila, baka susunod, maano na, ma umalis na yung bahay namin, ma'am.
Ma mar- Anong gusto nyo?
Ay, yung ko lang, sir, galba na o kung pwede, galba.
Yero. O, yero sa pangbubong.
Oo, sir.
O yan, makikita nyo ma'am yung bubong niya. Oh. Ah, pupunta daw siya dito sa December.
Kung pumunta ka dito, ma'am, sa December, Pumunta ka dito sa bahay namin, ma'am. Ta makita mo yung bahay namin, eh sisira na.
Hmm. <laughs> O, papupuntahin mo dito sa bahay niyo. Eh, wala namang upuan.
Ay, kiki may mayat, sir. Ay, kahit na, sir, ah.
Kahit na.
Huh?
Oh, basta paka bigyan mo na lang siya ng gulay ng ano, karimuran.
Um, um, sir. Ay, eh, may pa, hindi nga, hindi na mga gisurunggot, hindi pa nagkutsara, nagkamot pa.
Yan. Oh, sige, sige.
<laughs> Kababa ini.
Galing oh.
Ay! Hala, hala. Ang galing nila lumangoy.
Galing.